Mahigit sa 150 overseas Filipino workers nagtapos sa kursong Office Management sa tulong ng International Institute of Computer Science sa Kuwait. Narito ang report ni Sonny De Los Reyes.
Umabot sa 188 ang nakagraduate sa kursong Office Management sa International Institute of Computer Science sa Kuwait kamakailan lamang. Sa mga nagmarcha at nabigyan ng diploma, 150 dito ay pawang mga overseas Filipino workers. Pinapurihan ng CEO ng International Institute of Computer Science ang mga Pilipinong nagtapos. Ayon sa kanya, karangalan ng kanilang paaralan na makatulong sa Filipino community sa Kuwait.
Well, I'm very happy on this occasions, on this significant event, that more than 180 student graduates from the office management course. We are very proud.
Hindi rin naman naging hadlang ang pagiging isang ina ni Melinda sa kanyang pag-aaral na nakatulong upang makakuha ng mas mabuting trabaho.
Even though na nagtatrabaho tayo dito sa abroad, which is I'm also a mother, di ba? And I'm so a working mom, ICSA helps me a lot to not only to improve myself, but to show my ability.
Mayroon ding mga bachelor's degree na iniaalok ang ICSA tulad ng Business Administration at Information Technology, bukod pa ang mga short courses na madaling mapapakinabangan. Kulang man sa kaalaman ng umalis sa Pilipinas, dahil sa sipag at determinasyon ay nagawang makapag-aral ng ating mga kababayan upang umunlad ang kanilang buhay. Mula rito sa Kuwait, Sonny De Los Reyes, UNTV News Worldwide.